Yung mga ano na.
50 lang, oh. Oh.
Oh, 50 lang.
Oh, 50 lang.
Oh, sinturon.
Balat, oh. Balat ng dragon.
Balat. Balat ng buhaya.
Oh, galing, oh.
Oh, magkano, Boss Danny? Magkano yan?
350 lang.
Oh, 350 po mga guys. Oh.
Oh, meron tayong di kuryente niya, no?
Takuri.
Mga ayun ang Oh.
350. Yan, malaki.
Ay, mga di kuryente yan, di kuryente.
Ah, di kuryente. Yan.
Electric pala ito. Magkano naman
So magkano naman?
Ito, benta ko na lang ng 550, pwede na to.
550.
Oo, nandiyan na yung wire niya, oh.
Oh, ang ganda oh. Pang di kuryente na ano. Di kuryente na ano. Good morning mga guys. So nandito naman tayo sa mga about na mga nakalatag kay Boss Joel. So ito daw 500 yung mga ganitong klase ng mga kaset, no? So mga vintage na to. Yan, mga yan, 500. So mayroon naman tayo ron. Mayroong Boss Joel, magkano naman ang labanan niyo sa ngayon mga yung ano mo? Yung Yon, 300.
300, 300.
So okay pa naman. Tumutugtog pa naman.
Tumutugtog yan, one chichang chung.
<laughs> Yan, mga vintage, mga kaset, no? Yan. 300, 300 daw.
Chong, ching, chong.
Oh, yan, si Yes Boss Joel. Yan. Dito lang mga bagsak presyo kang mga presyohan ng mga panin ng mga latag ni Boss Joel. Magkano yan? 300 ang ano, yung barina. Good naman, okay naman. Walang ano. Kumakanta rin siya. Yan. Nagtatrabaho rin siya. So ito, Boss Joel, magkano pang maso natin? 100. Mahal naman?
Hindi, mahal yan.
Itong Rodilita, magkano rin to?
Eh, conforme na lang kung magkakasundo kami.
Ay, ang laki ng Rodilita, guys, oh. Pang ano, pebbles yan, ano?
Oh, sa mukha, pwede to.
Ayan, pwede ba yan?
Pangmas na.
Yan, mga 100 lang daw sa mga about na mga ano, pang mason, no? Yan, mayroon tang double burner kay Boss Joel, mga segunda mano. Magkano ba?
500.
500 na double burner na ano, yung double burner. Yan. So ano pang ano to ah? Ha?
Pindutin mo, ito pa
Ano? Ay, ilaw ah. Magkano to? Oh, 100 daw oh. Pang ano to sa alcohol? Ano ba to?
Alcohol ba yan?
Pang ano ba to?
Oh, sa
Anong ilalagay dito? Ha? <laughs> Bastos talaga. 100 lang to oh. Ay.
Magkano to?
Oh, yan pa. Oh, 300 daw, pang ilaw, no?
Oo yan.
300 lang.
Para saan yan, boss? Saan ginagamit yan? Doon sa kwarto, no? Naghani mo, no? Pang umaga, pangdamagan, no? Yan, 100 lang din. Ano? Yan.
So, yan, dito mga guys, sa mga latag ni Boss Joel, no? So, kaldero, mayroon tayo. Kaldero natin, boss, magkano? Magkano kaldero natin? 100 lang din daw, oh. Wow. 100 lang daw. Okay, okay pa to, oh. 100 lang. Ang kaldero natin. Yan. 100. Yan, dapo-dapo tayo dito sa, ano. So, ikaw naman. Dapo tayo rito sa mga ibang pang nakalatag dito, no? Yan, mayroon tayo ng mga safety shoes kay kaibigan. Kaibigan, magkano safety shoes natin? Ha?
350 lang yan.
Oh, 350 mga safety shoes natin. Yung nagtatrabaho sa mga construction. Ito, boss, magkano naman to?
Sige, sige, sige.
Boss, magkano to, boss? Ano bang trabaho nito? Ah, rice cooker. Ang rice cooker natin, boss, magkano? Ayan, ha? Magkano to? Oh, 300 yung mga ano, mga segunda mano ng mga rice cooker natin ng mga guys, no? Yan, 300. Oh, good morning. So, mayroon tayo, ano to? Charger. Anong charger ito, boss?
Baka ano yun, computer.
Ha? Ah, sa computer na charger. Alright, sa mga tag 300 daw to, mga guys. Rice cooker, 300. Oh, sige, sige. Ito, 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 ito. Yun, oh. 300. Negotiable pa. 300 negotiable. Yan. Ay, mabuksan, well. Ano? Ah, nakaganon lang siguro, no? Ah, naka-fix lang. Ayan, no? Mayroon si Buda. Oh, tanso. Yan, ito lang. Eh, so nandito na naman tayo sa mga charger, no? Anong magandang charger natin, be? Magkano?
200 lang yan. Ulo lang yan.
Brand new ba to? 300? Ano?
200.
200. Kapag binili ko, magkano na lang? <laughs> Nandito na naman tayo. Ha? 180. Oh, kasama na yung pang ano ba to?
Walang kasama.
Para saan to? Ah, kahit anong mga cellphone to. Available siya. So, yan ang presyo dito mga so ito ba yung pinaka ano? Original?
Pinakamagandang klase yan.
300. Paano mo nasabi?
70. Yan ang sinabi sa akin eh.
<laughs> Yan, 300, 200 ba? Mali ba? 200? Yan, 200 to mga guys, no? So, yan.
300 watts.
300 watts. So, ilang available na mga watts nito? Good morning, madam.
480 watts.
Ha?
66 Watts na kaya.
Ito?
Ito lang.
4, ay, ito, 4, 4, ano to?
480 watts.
48. So, mas advantage siya sa dito.
Ito, mas maganda to.
Mas maganda to.
Mas malakas.
Ayan. So, titesting natin, ha. Titesting natin, ha. Yan. Yun natin. Magkano?
Ay, magkano yung ano mo?
Ha?
100.
100. Pag binili naman ito ni Vlog.
80 na lang.
<laughs> Ang kulit, no? O, sige, testing natin. Ayan, mga guys, ha, bibili tayo dito ng charger, no? Ang presyo, ani ito mga power, ang tawag nito? Charger, no? Ah, di ba?
200.
200. So, negotiable na matatawaran natin. Tapos, hindi siya kasama yung cord, mga guys, no? Hindi siya kasama.
180, pwede yan 180.
Oh, yun, hindi natin kasama ang cord. So, bibili pa tayo ng kable nito, cord nito, para magka, ano siya, magagamit. So, pag binili mo to, 100, so negotiable 80 na lang daw. Kahit hindi, pag napapanood mo yung video ni Tony Vlog, yan mga isa. Oh, so, testing natin. Buklatin mo. So, pupunta tayo mamaya doon kaya noon sa mga ano naman, about na mga tungkol doon sa mga pangkusina na natin doon sa kay Boss Danny, no? Dito sa mga burner, mayroon siya dyan. Ang dami natin mga stock ngayon, no? Mayroon sa mga selling pan ng mayroon din ng mga stock si kay Boss Danny, no? Yan, about na mga pangkusina mga guys, yan. Dito lang kay Boss Danny, yan. Magkano daw?
Shout out muna kay Tony Vlog.
Oh, shout out mga kay ano, Pumunting Vlog, ha. Sa mga subscriber niya, pumunta na rin sa akin.
Oh, yan.
Ito na, umiina na ako eh.
<laughs> Oh,
<laughs> Magkano to?
500.
500, pressure cooker. Ay, burat.
Idol, parang humina yung boses ni Tony Vlog, no?
Ayan. Ayan, dito tayo. Malulungkot tayo pag hindi tayo.
Malungkot, malungkot.
Ayan. Oy, mayroon tayong ano, tuwalya.
Yun, no?
Kumain yan, kumain.
Sabay tayo, sabay tayo.
Ayan. <laughs>
Ay, uwi na yan, kumain.
Ha?
Oh, ayan si ano katropa natin.
Tuwalya, tuwalya.
Oh, tuwalya, magkano yung tuwalya?
O, tuwalya. Ah, pambinata naman to, pandalaga.
400? 400.
400.
O, sige po, pwede lang po.
400 daw, mga idol, no?
Ayan.
Ano piraso? 480 watts na yan.
6 na piraso.
Yan, mayroon tayo rito mga kutsara mga guys, no? Isang set to. Yan.
Uy, tumama
Yan, mayroon tayo rito mga ano, kompleto na may kutsilyo guys. Yan, mga ganito.
Shout out sa mga natin dito, viewers natin, saka sa
Yan, katulad nito mga kutsilyo, may tinidor tayo, mayroong kutsara. Isang set, magkano po, madam?
Mateo Rizal. Mga idol, dito tabi dito sa Carmen Planas, oh.
Boss Danny, magkano isang set nitong kutsara natin?
650 na lang!
850?
650!
Ah, 650 lang daw isang set to mga guys. Oh. May tinidor na may kutsilyo na may kutsarita na siya. 650 na rin lang daw mga guys. Yan, yan mga yan sa mga double burner po, mayroon pong mga double burner tayo sa mga yan.
May mga sinturon tayo, tag 200 sa mall, oh.
Ayan. Ayan, nagta 200 yung mga ano na.
50 lang, oh. Oh.
Oh, 50 lang.
Oh, 50 lang, mga balat, oh.
Oh, sinturon.
Balat ng dragon.
Balat.
Belt, no, mga belt, mga idol.
Balat ng buhaya. Balat ng ba? Ay, humahaon ng mga buhaya ngayon. Oh, 50 lang.
Oh, 50 lang ha.
May price po, oh.
Oh, ang ganda, no?
Grabe, ganda ha.
Ayan.
50 lang.
50 lang yun mga idol.
50, uy, 50 lang, sinturon, no?
Oo, tama mga idol.
Yan. So, may pangbabae pa, guys, ano?
50 lang.
Yan.
Oh, yan mga idol ha.
Yan yung mga about na mga sinturon tayo dito, mga latag ni Boss Danny. Yan, 50 pesos lang. Sa mga gamit sa 650.
Magkano to dito, Tony Vlog? 650.
Yung isang seat na siya, may kutsarita, may kutsara, may tinidor, may kutsilyo. Yung mayroon dito pang bapping ng ano to, bapping mga stainless.
Yan.
Oh, boss, magkano to, boss?
Dito na, 300 na lang yan. Wala nang 400, 300 na lang yan. Bago yan.
Ito, oh, 100
100 lang yan, pambaping.
100 pang bapping.
Bago yan, pambaping.
pang bapping ng pang stainless to mga guys.
Ah,
10 pieces.
100.
pang stainless talaga yan.
Oh, pwede, oh, yung panghasa natin.
So, 100.
100 lang. 100.
So, dito Tony Vlog, 650.
650.
Isang set na to, no?
Pan-display lang yan. Di mo na isusubo yan.
Oh, pandis.
Pan-display lang.
Oh, wag mo na isubo kasi nakakaanong ano gamitin.
Yan. Pwede pang display kung talagang gagamitin, wala namang pakialam, no.
Oh, wala no. So, gamitin na.
Ayan, gamitin na. Ang makapal, ang ganda nito, makapal siya mga kutsara guys, at saka tinidor, makakapal.
650. Ganda oh.
Yan.
Makakapal nga mga idol.
Yan, pwede mo pang kung ano, sa kabinet mo na lang.
Oh, pwedeng pan-display, pwede rin gamitin mga idol.
Ayan. Yan, dito sa mga ano, may stand na ano.
Ang dami, oh.
Ano,
Kutsara, tinidor, kutsilyo, kutsarita.
oy, may ano dito, oh.
Ay, Nabilia. Design, no?
Nabilya, mga branded yan.
Switzerland.
Ayan, mga stand, stand
Stainless to mga idol,
Switzerland yan, Switzerland.
pan.
isang set, oh.
Pang malalaking ano yan, pang malalaking speaker yan.
650 mga idol.
Ay, mga speaker, pagpatungan ng speaker, oh.
Speaker, stand speaker.
Ayan, mga speaker.
Ang dami dyan.
Magkano yan, Boss Danny?
700 dalawa.
700 dalawa.
Pang speaker yung mga malalaking speaker.
Oh, malaki yan.
700 yan, Jerry Boy.
Yung kinaganda dito mga iso. May pambaba. May bili ko ng sinturon, no? 50 pesos lang.
Ano siya?
Malaki sa akin yun.
Laki. Dapat din yung lagayan ng belt mo malaki.
So yan, 1,350 mga iso, double bar, ay tatluhan, no? Sa mga paglulutuan natin. Yan, tatlong
Pwede mong dalhin sa trabaho.
piraso. 1,350 yan sa mga about ng mga ano nila ni, ha?
200 sa mall yan, oh. Dito, 50, 60 lang, 50 lang, oh.
50 lang, binenta na nila.
Yan, yan man dito mayroon naman tayo mga ano, mga pante. Magkano naman yan isang set yan, Boss Danny?
Ano yan? Mga pante, sunset may kasama ng ano?
Isang piraso. Oh,
Ayan.
Sunset.
<laughs>
Ano yan?
Panty, panty.
<laughs> Pante, may kasama ng ano, sunset?
Panty. <laughs> Na isang set.
Oh, yan. Isang set na panty.
May kasamang isusot. Yan, magkano isang piraso niyan?
Oh, yan.
Ano lang yan? 4.50.
Oh, uy, grande, oh.
4.50 mga idol sa mga panties na.
4.50. Ayan, pante. Huwag mong tagalan, baka maano.
Ito.
Yan, yan, yan.
Yan, oh. Ano yan?
12 volts na
12 board na 450.
450 lang yan, 450.
Yan, 450.
converter charger, 450.
Oh.
Tapos ito, 350 na lang Sa sakit. Sakit na din mga sakit.
Socket.
Ayan.
Oh, yan, Tony Vlog.
Alin ba?
Okay, sa mga about ng mga
10 pieces na socket range. Magkano?
Oo. 300 na lang yan.
300 na lang.
300 mga idol, oh.
Yan ay mga ano,
So, ito yung 12 volts na ano, converter charger.
Oh, 12 volts. Pwede charge. Alin, alin?
pan-charge, no?
700.
Magkano ulit ito?
650 bigay mo.
Boss Danny, magkano to?
Ay. 450.
450.
450 mga idol.
400.
Yan. Sa mga viewers natin, punta kayo dito. Ito naman to.
Ilan ba niyan, ilan? Marami tayo niyan.
Ano naman to?
Ayan na.
Vacuum.
Kuha natin sa bodega.
Vacuum? Ah, oh, vacuum.
Oh, vacuum.
Ito magkano?
700 din yun.
180 po.
50 mo na rin. Tingnan mo 650 para magamit nila.
Oh, 180 yung mga ano.
Pwede makita?
Para matesting nila kung okay. Ano po?
Ay, patingin daw, patingin, boss.
Tingnan natin, tingnan natin.
Makita, pwede po.
Oh. Pwede po, pwede po.
Pindot mo na sa ilalim.
Boss Danny, ito. Vacuum to, no?
Vacuum yan.
Magkano?
Ah, ano lang yan, 550.
Oh, 550
550 mga idol.
Oy, mga balay-balahibo ng
vacuum.
Vacuum, oh.
pusa. Balahibo ng puno.
Oh, yan, mga balahibo ng pusa, no?
Ayan.
Balahibo ng puno.
Dito lang kay Boss Danny.
Yan. Ito naman ano to?
Dalawang pindot, gagana yan.
Super hand mixer. Ito mga idol. Oh, dito.
Oy, 380. Kay Isabela yan, kay Isa.
380 mga idol. Oh,
Mga bodega lang, Pacquiao bodega lang yan.
super hand mixer.
Marami tayong Pacquiao bodega ngayon.
Okay.
Ito mga idol, ah. Puntahan nyo na
May mga
Ayan, doon
lang dito.
mini rep tayo.
naman tayo sa mga ano.
Kami ako na isasaksak mo, kakalagay niya.
Dito, 180. Ha?
Ay, rep mo. Magkano yung rep natin, Boss Danny?
1,550 lang. Kwenta lang sa atin dyan, pero may bawas pa
1,550.
Oh,
yan.
Mga singgo naman, ano ba? Oh, brand new.
Meron tayong fryer, oh.
Hindi, brand new.
ano yun? Brand new?
850 lang, fryer.
Brand new ba yan?
Hindi, ano lang yan, bodega.
Brand new ba yun? Bodega sale.
Ah, bodega.
Magkano?
Bodega sale.
Mga brand new naman yan, galing bodega lang.
1,550.
Takuri po, 350 original po.
1,550. Guys,
Meron tayong tag
Ayan.
yan sa may rep na yan.
250, mga original din.
So, mayroon naman tayo rito.
Ito, oh.
Bodega sale yan, ha?
Oh, kusang lumalabas, oh.
Yun, maganda, oh.
Oh, oh, oh,
Oh, galing, oh.
Ito guys.
oh, oh, galing, oh. Oh, oh, galing, oh.
Magkano, Boss Danny? Magkano yan? Magkano, magkano?
Ha?
Magkano? <clears throat> Magkano, magkano?
600? Sige, kunin mo na.
Kano Tony Vlog?
Magkano?
350 lang.
Oh, 350 po mga guys, oh.
350 mga idol.
Oo, oh, meron tayong di kuryente niya,
Oh.
Ganda oh.
no?
Takuri.
Mga ayaw na magsindi.
350. Yan, malaki.
Malaki.
Oo. Ay, mga di kuryente yan, di kuryente, oh.
Ah, di kuryente.
Ah, di kuryente.
Electric.
Ayan.
Electric pala to. Magkano naman yan?
So, magkano naman?
Ito, benta ko na lang ng 550, pwede na to.
550.
550.
Oo, nandiyan na yung wire niya, oh.
Oh, ang ganda, oh.
Oo.
Pang di kuryente na ano.
O yun, nasa loob pala yan. So, 550 to na idol.
Di kuryente na ano.
Ito.
Yan, yan. Pagluluto ng quick, quick,
Ano to?
Ayan, ano, fryer, luto ng manok.
quick, quick.
Oh, yan.
Quick, quick, manok, no?
850, mga bago yan.
Itlog, quick. Cake yan, pwede dyan eh. Ayan.
Oo, Wilson ang talak niya, Wilson.
Magkano po yan, boss?
Wilson.
850 lang, 850.
850, gusable pa.
Oo, may bawas pa.
Oh, may bawas pa. Lahat na ba? Oy, nakabili na si ma'am, oh.
850. May bawas pa yan.
Oh, malapit na magpapasko, guys, no, December.
Oo nga.
Na pwede na kayo paghanda dito na mapaglulutuan nyo.
Oo, ito, oh.
Yan, mga kasirola. Tsaka yung double burner, nandito lang.
Oh, yan. Double burner. Nandito lang, oh.
Ang wala lang mahanap niyo dito kay Boss Danny, babae.
Oh, yun. Wala.
Oo, wala.
Pero mga gamit sa kusina, mayroon.
Wala, wala.
Ay, tao, wala pa.
Okay.
<laughs>
Ayan, 5 liters yan.
Oo nga, nasa taas yung ano yun, no?
Yung
Yung pinaka, ano, parang haluan.
Oo. Ayan, oh.
Ano?
Ang daming blade niya, no?
Dami mga idol, oh. Food processor.
Ang dalawa.
Niya, oh.
Ang dami, malaki yan, oh.
Oh, yun ang blade niya.
Malakihan ng mga kaya ng ano,
Magkano dyan sa malaking yan?
Ito, benta ako 750 lang.
750.
May negotiable pa naman niya kung
750.
Oh,
ano.
Oh, negotiable pa.
negotiable pa raw, sabi ni Boss Danny.
1 week warranty.
1 week warranty.
Ito lang.
Okay.
Eh, yung maliit, mas maliit, oh.
Ito, 380.
380.
Oo.
380.
So, yan mga idol, no?
Yan.
Food processor, 380. Maliit.